And what's up guys? Nandito ako sa ano, Park Mall, Mandaue, Cebu. Marami-rami nagko-comment din sa ilalim ng mga videos namin na baka sakali dalaw kami somewhere in Mandaue at syempre hindi sa mall, sa mga sulok-sulok ng mga kanto nito. Umpisa na namin ang pag-ikot. Let's go! Ah, mga ate, excuse me, at baka may broken iPhone kayo. Nagfi-fix kami kasi free.
Wala. Broken heart.
Ah, broken heart lang daw.
Cellphone ko, Samsung na to, sir.
On the spot.
Android.
No iPhone since birth.
Thank you, idol. Wala. Baka meron kayong broken iPhone. On the spot, nag-fix kami. Tingin, ano sira niyan? Dead pixels. Okay, gusto mo gawin Korean right now?
Sige daw, yeah.
Okay, kunin lang namin yung car namin. And we're here na mga kaibigan somewhere in Mandaue at nakahanap na kami ng isa. Lumipat muna ang aming location. Bangko kasi yun mga kaibigan eh. Dito ko na lang gagawin. What's the reason behind bakit nagka-dead pixel yan dyan?
Kanang kuan man ni sa akong ate gani niya gihatag niya ba niya. Ni pero wow ka ba nga kuan kalit sa sin ani ba paghatag sa akong ate wala man ni nani. So sige na og gamit. Ni bongo nanay ito. Lubot.
Ayun!
Ah, Wala na broken.
Hindi.
Eh. Thank you kuya. I'm so very happy.